Sa haba-haba ng panahon, hindi ka man lang nakapag-ipon sa araw na to. Alam mo naman, special day natin to eh. Alam mo, Carlos, hinihintay ko lang tong timing na to para makipaghiwalay sa'yo. Kasi pagod na ako sa'yo. At least to si Enzo mayaman, mabibigay niya mga kailangan ko.
Simula nung naghiwalay tayo, ang dami ko nung napundar na negosyo.
Gusto kong ipahiya mo si Victoria sa harap ni Carlos.
Ang tagal kong hinintay ng pagkakataon na to para magkabalikan tayo.
Babe, ang ganda dito, diba? Hinanap ko pa to sa social media kasi ito yung in ngayon.
Hmm? Talaga ba? Ganda pero babe, parang mukhang mamahalin naman dito.
Speaking of mahal, regalo ko sa'yo. Happy anniversary!
Ano to? Wow, relo?
Yan, syempre para may time ka sa akin lagi.
Ganda no, pero
O, asan regalo ko?
yun ang sasabihin ko eh. Wala akong pangregalo sa'yo.
Ano? Sa haba-haba ng panahon, hindi ka man lang nakapag-ipon sa araw na to? Alam mo naman, special day natin to eh.
Oo nga, alam kong special day natin to, pero di ba nasabi ko na sa'yo dati pa na may sakit yung ate ko. Kailangan ko ipagamot yun.
Puro ka na lang ganyan, Carlos. Lagi na lang ako nagsasabi kung ano yung gagawin natin sa relationship na to. Ako lagi nagbibigay. Alam,
Pwede naman next time. Bawi ako.
ayan, puro ka susunod na araw. Puro ka na lang ganyan. Alam mo kung puro tayo ganito, maghiwalay na lang kaya tayo. Paulit-ulit na lang, nakakasawa na.
Babe, teka lang, babe. Victoria, teka lang. Magpapaliwanag ako.
Bitawan mo ako, Carlos!
Teka lang, Victoria. Sino ba itong lalaking mahabol sa'yo?
Sinusundan niya ako.
At ikaw lalaki, sino ka? May nahabol yung girlfriend ko.
Alam mo, Carlos, hinihintay ko lang tong timing na to para makipaghiwalay sa'yo. Kasi pagod na ako sa'yo. At least to si Enzo mayaman, mabibigay niya mga kailangan ko. Ikaw hindi. Kaya maghiwalay na tayo.
Kaya Victoria, sumakay ka na. Hi, Ma'am Nika. Good morning po. Ah, napatawag niyo daw po ako.
Yeah, Enzo, um, invite kita. Double date tayo.
Ah, sige po ma'am, kausapin ko po yung partner ko.
Okay, sure. Um, invite ko rin yung partner ko nun. Um, doon na rin natin pag-usapan yung promotion.
Promotion ko po.
Mm-hmm. Sounds good?
Okay po ma'am.
Sige. Ah, bumalik ka na doon sa trabaho mo.
Sige ma'am, salamat po.
An, parating na pala yung amo ko.
Okay.
Ganyan na natin. Tsaka, Han, umayos ka ha.
Mm. Hindi pa ba ako maayos, Han? Ganda-ganda ng makeup ko. Mamahalin tong damit.
Ah, iba naman ibig sasabihin na ayoko mapahiya. Kasi para sa promotion ko tong pag-uusapan natin.
Okay.
Oh, Enzo.
Ay, boss. Good morning. Si Victoria pala.
Hi.
Hi! Hi, Vic.
Nice to meet you.
Ang ganda-ganda naman pala ng fiancé mo. Ah, hintayin natin yung asawa ko, ha? Parating na yun, eh.
Sige, boss.
Okay.
Uy, Enzo. Uy, Victoria! Nice to see you again. Parang natulala naman ata kayo. Huwag kayong mag-alala. Ang tagal ko nang nakamove on. Saka, mahal na mahal ko yung asawa ko. I'm happy for you, Enzo, na na-promote ka na ni fiancé ko.
Ah, Victoria, excuse ko lang kasi Enzo, ah. May kailangan may pag-usapan in private.
Ah, sure po.
Uy, sakto.
Sige, Enzo.
Nakapag-catch up din kami ni Victoria.
Okay, sure.
Han, wait lang ha.
Victoria! Musta?
Ito, kami pa rin ni Enzo.
Ganun ba? Alam mo, Victoria, simula nung naghiwalay tayo, ang dami ko nang napundar na negosyo. At saka, kahit naghiwalay kami ni Nika, mayaman pa din ako.
Good for you.
Ah, ma'am. Tungkol po ba saan yung pag-uusapan natin?
Ah, napag-isipan kong bibigyan kita ng twenty percent share and ipopromote din kita as a V P operation.
Talaga, ma'am? Isang karangalan po yun sa akin, ma'am, na ma-promote po sa trabaho. Laking tulong po yun sa akin.
Pwede nga kitang dalhin kahit saang bansa.
Talaga?
Oo naman.
Magandang offer na yon. Lalo na alam kong lubog ka na sa utang ngayon at magastos yung fiancé mo, di ba?
Kaya nga po, ma'am, eh, nasa side na rin po kasi ako.
Pero alam mo, Victoria, ang tagal kong hinintay ng pagkakataon na to para magkabalikan tayo.
Eh, paano si Enzo?
Si Enzo, kapit patalim na yun. Di mo ba alam? Adik na yun sa casino.
Ano?
Actually, kinakausap na siya ni Nika na ipadala sa Europe.
Isang kondisyon. Gusto kong ipahiya mo si Victoria sa harap ni Carlos.
Ha? Hindi ko magagawa sa fiancé ko yun, ma'am.
Ikaw, desisyon mo. Kung may pagbalikan ka sa akin. Pero kung ako sa'yo, hiwalayin mo na si Enzo.
So, mamili ka. Promotion o tatanggalin kita sa trabaho?
Sige, pag-iisipan ko.
Um, excuse me, Victoria. Kakausapin ko muna yung asawa ko.
Okay.
Ahan, tinatanggap ko na pala yung offer sa akin ng amo ko.
So, totoo nga. Iiwan mo ko. Alam mo, Han, maghiwalay na kaya tayo. Hindi ko kaya yung L D R. At saka may sinabi sa akin si Carlos. Iiwan niya daw si Nika. Mas gaganda yung kinabukasan ko sa kanya.
Sa totoo nga, ginamit mo lang din ako dahil sa pera ko. Ah! Ang galing mo! Hindi na rin kita kailangan. Dahil yayaman na rin ako.
Tama talaga yung desisyon namin, no? Ano ba akala mo, bibigyan kita ng promotion? Sa tingin mo, hindi ko alam na nagnanakaw ka sa kumpanya ko?
Saka wala na akong balak na balikan ka, Victoria. Kasi alam kong gold digger ka. At isa pa, mahal na mahal ko yung asawa ko. Kasi siya yung sumalo sa pagkalugmok ko.
Huwag kayong mag-alala. Nagpa-order na ako ng food. Abuloy ko na yan sa mga kagaya niyong walang kwentang tao.